Meron kaming balikbayan na dumating.
Pero isang beses lang tapos wala na.
Oh.
Pero ang gamot ko eh.
Kaya mo ang Hello, guys!
Kaya, pero wala akong nararamdaman.
Yun yung dito mo sa Candelaria eh.
Get together!
Ito,
Tayo magkaklase kasi may balikbayan. Ayan ang aming balikbayan na classmate.
kasi for the meantime pa lang naman. Ah, meron na siya. Ano, may ganito kayo? Ah, wala pa.
Ayan, maintenance.
Pangmaga at panggabi. <laughs> Maintenance!
Maintenance.
Maintenance.
Oo, mainit ngayon.
Sino mga nagme-maintenance na?
Huwag kayo masyadong
Ah, sa akin. Kita agad eh. Dalaga yun. Sabi ni galing daw sila sa family day. Sabi ni Talyo. Baka sila lang. Sila lang.
Ang mga lalaking ito nagiinom na agad.
Para mansyon? Ay ko ano?
Late.
Ay, oo, di sabi, saan daw may halo-halo masarap.
Ayan.
Dahil magpisa tayo sa
Pahabol si Sir Nielwin. Oh.
Birthday ko bukas eh. Hindi yan ano.
Ay! Birthday ni Sir Nielwin bukas! Aba, bukod yung iyo.
Huwag kayo mag-alala.
Bukod yung kay Sir Nielwin. Para sa maliwanag yan nakatira, no? Maliwanag.
Tama-tama, di ikaw na lumayas.
Sugutin natin bukas yan.
Naloko ko pala. Ay, tama-tama.
Hoy, sugutin natin.
Nasa Cebu ata yun eh.
Che.
Mukhang ano eh.
Uy, ang dami natin nakakatuwa. 4-5. Hello, 4-5. <laughs>
Nung nag-reunion. Nung nag-reunion sila doon.
Yan.
Ilan ba tayo? 10?
Lipat kami dito sa Inasal.
Dito oh, para...
Galing kaming Christina.
Gawa nga ng 59.
Oh.
Ayaw nga. Tagay ang likod mo kay
Dito ka, Che.
Pero mga lalaki, baka sumuko. Sabihin nyo na lang na narito tayo. Susunod daw sila, hanapin tayo. Tawagin mo kayo. Ayan na, dito. Uy, ari na. Dito na. Ayun, yun, dinuksan. Okay.
Yan. Pari for the girls only. Naglaklak na ng alak ang mga lalaki. Doon na sila.
Naku, nangalo ka sa aircon. Nangangati lang allergy kasi.
Allergy.
Ano siya, nag-ano ang kanya.
Ikaw kay naka-live.
Hindi, ano lang. Video lang.
Huwag niyong i-ano, baka makita mo lang sumunod dito. Sobra na sila.
Hindi. Yan, ang daming halo-halo.
Lagi bubuntok sa akin.
Kaya nga, sabi ko kay girls, ano Kaya pag dineliver ni ano, ni Kuya, pa-picture mo na lang.
Sarap-sarap ng halo-halo.
Wala na tigil-tigil eh.
Oh, tapos na kaming mag-ice cream. Yan.
Oy, usap-usap sa group.
Oh, may pupuntahan na naman kami next week. Sa kanila naman. Oh, tapos na kaming mag-halo-halo. Bye-bye!